Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Ikaw, Michael.
Ba, hindi ako, sir. Huh. Kahit mahirap lang kami, hindi ko magagawa yun.
Hmm. Anong kalokohan pinagsasabi mo? Ang tinatanong ko sa'yo, sino ang pumatay kay Lapu-Lapu?
Hindi, hindi nga ako, sir, eh.
Tarantado ka talaga, no? Gusto ko makausap ang tatay mo. I want you to bring him here. Understand?
Yes, sir. Tay, ibig daw kayong makausap sa eskwela.
Bakit?
Kasi, o itay, tinanong ako kung sino ang pumatay kay Lapu-Lapu.
Oh.
Ang sabi ko, hindi ako. Ngayon, kayo ang gustong makausap. Lagot kayo, Tay.
Aba, aba, teka, teka. Ba, bakit ako? Lalong hindi ako pumatay kay Lapu-Lapu. Anong malay ko ron?
Itay, kayo na lang ho ang pag-asa ko. Kinakailangan sumama kayo sa akin. Dahil pag hindi kayo sumama sa akin, may expelled ako. Kinakailangan magpaliwanag kayo, Itay.
Kung kinakailangan magpaliwanag, edi puntahan natin. Halika.
Itay na. Sir, ito na ho tatay ko.
Ano ho bang maipaglilingkod ko sa inyo?
Anong maipaglilingkod? Kayo ang nagpatawag sa akin eh.
Hmm.
Pinatawag.
Sir, ako ho nagpatawag.
Oo nga ho, Mister Principal. Pinagbibintangan kami na kami raw ang pumatay kay Lapu-Lapu.
Kahit tingnan ninyo ang lahat ng police record, malinis kami. Wala pa kaming napapatay.
Ngayon, kung ipagpipilitan ninyo na kami ang pumatay kay Lapu-Lapu, baka ngayon lang kami makapatay ng tao. And you will have a dangerous life.